Hello guys, ngayong araw ay mag-aalmusal tayo ng uh, tinapay saka uh, morgue. Alam niyo ba yung ibig sabihin ng morgue? Yung chicken. Pero salitang Bangladesh yung morgue. <laughs> No problem. Okay sila. Uh, mag-almusal tayo. Look at this guys. Ayan. Gaano ba sila ka... Kasimple lang, walang hugas-hugas. Disposable. Oh. Plastic na malangaw. Yan. Mag-almusal tayo ng bread. Yes. Saka chicken. Yun lang guys. Saka hindi ko alam kung may inumin ba tayo o wala. So gusto niyo ba makita kung paano sila gumawa? Let's go. Ayun guys, so yan. Ganyan. Iinitin yung morgue natin doon. Yung chicken natin, iinitin nila. Yes. Saka, tingnan natin yung sa labas. Yes. That's my chicken. Pinapainit. Saka yun. Look at this. Ayan guys. Natin guys na maluto. Siguro mga mabilis lang naman, kaya lang madaming customer. Ah, uh, oh, medyo marami silang customer ngayong araw. So, maghintay-hintay tayo. Hmm. Ito guys yung loob nila. Daming kalat, no? <laughs> Maraming kalat. Ayan. Ganun siya. Tapos tingnan nyo guys yung langaw sa taas. Wait. Tingnan nyo guys yung langaw. Saan na yung mga langaw? Hindi ko makita yung langaw. Ah, wala ata. Ito na guys yung tinataglan na morgue. At uh, chicken. <clears throat> Tapos may ah, parang kalabasa siya guys. Yes. Mm. Ah, may vegetable din siya. So, it's good. Waiting tayo ng tinapay natin. Okay?
Okay guys, tinapay, yes. Tinapay sa umaga, mainit-init na tinapay sa umaga at tubig lang tayo kasi nakapagtina ako sa uh, tinitirhan ko. Ito guys, uh, ten real. So, di ko alam kung magkano tong tatlong pirasong tinapay. Yan. Okay. Let's go. Tinapay. Lapad ng tinapay guys. Then, sausaw lang to sa dito. Sausaw lang. Uh, oh. So good. Ah, ganito lang guys, walang kanin. Tinapay lang saka ah, uh, tag nito? Ah, uh, chicken o manok. Mm. Good guys. Delicious. Masarap kahit makalat dito sa ganyan sila guys, karamihan sa mga sa mga hindi na check na mga pang depart mga pang mga department goods ba. Pag hindi siya na-check ng mga department goods, mga lugar, ganito kakalat. Kaya, ganyan kakalat. Pag hindi siya gano'n na-check ng mga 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 ano guys, mga food, mga department of foods ng government dito, ganyan sila kakalat. Parang baliwala lang basta kapag trabaho, kumita, ganyan sila guys, uh, makalat. Kaya natural lang. Mm. Yung tinapay nila, puti pa guys. Mm. Pero kailangan natin ito ubusin. So, mm. Oh. Masarap siya guys. Masarap siya. Mainit guys. Panghang pala. May talong. Yes. Mm-hmm. Mm.
Mm-hmm. Okay naman guys yung lasa niya. It's good. Ayan guys, tingnan nyo guys yung donkey guys. Ang cute nila guys ah. Panoorin nyo guys. Yan. Wow. Kasama nila yung aso. <laughs> Yan ah. Yan yung aso guys ah. Di ba naglalaro sila? Ang cute. <laughs> Yan guys. Uh, ayan. Ang cute ng mga donkey. Parang mga maliliit na kabayo. Wow. Ayan ah. Ayan guys. Wow. Cute nila. Oh, di ba? Parang mga maliliit na kabayo, no? Ayan. Ayan. Okay.